Kai Sotto posibleng lumaro sa N B L ulit, pero under Japan B-League team isasampal ang improvement sa Adelaide at hindi nakapagtimpe si Kaiju sa mga bashers, bumanat na. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Tila unti-unti na nating nakikita ang tunay na potensyal sa laro ng ating pambato and still N B A hopeful na si Kai Sotto. Kung isiping mabuti likas sa mga Asian players ang late blooming pagdating sa laro, kung kaya't swerte na na maituturing ang ilang mga full-blooded Asian player na agad na lumutang ang kanilang tunay na galing sa game. Ilan lang dito ay sina Yao Ming, Jeremy Lin at Rui Hachimura, kung kaya't mas naging malawak ang kanilang impluwensya sa N B A. Pero hindi ibig sabihin na kapag lumampas na sa edad na nineteen years old ay huli na ang lahat para sa isang Asian prospect. Tandaan na hindi pa nagtatapos sa pagiging undrafted ang N B A goal ng isang manlalaro, lalo na't bata pa. Kung kaya't eto't nakikita na natin ang ating sariling kababayan na unti-unti nang umuunlad ang laro at nai-release na ang tunay na husay. Hindi maitatanggi na marami ng programang pinagdaanan si Kaiju lalo na sa Amerika, pero hindi natin nakita ang ganitong laro niya. Kung mapapansin sa kanyang last eight games sa B-League at Gilas ay hindi na bumabagsak ang stamina ni Kai at nakakapalag na ito sa takbuhan. Pagdating sa rebounds ay kapansin-pansin ang agresibong galaw ni Kai na hindi basta-basta nadadarag sa ilalim. At ang pinakaimportanteng improvement ni Kai ay yung paggawa ng maraming opensa gamit ang kanyang size. Dati kapag hawak ni Kai ang bola, kahit pa nga halos tutukan na ito sa ring, ay mababa ang chance ang makagawa ito ng puntos. Kung kaya't hindi natin maialis sa isipan ng ilang mga fans even sa B-League na tila mas maganda ang naging programa para kay Kai ng B-League ng Japan kung ikukumpara sa N B A G League o N B L ng Australia. Kumbaga mas nagamit at nailabas ng husto ng Japan B-League ang nakatabing husay ni Kai sa game. Huling beses na nakita natin naglaro si Kai tulad nito ay noong nasa T S F pa ito, at ngayon sa Yokohama naman ng Japan B-League ay mas nag-improve yun. Hindi natin nakita ito sa huling liga na nilaruan ni Kai na N B L ng Australia na Adelaide thirty-sixers. Paano ba naman kasi kung di kapos ang oras sa game ay walang matinong game plan ang nakalaan sa ating pambato. At ang masama pa dito ay may mga laro na isang quarter lang siya pinasok. Di tulad sa Yokohama na kahit na apat silang import ay binibigyan din ng tsansa talaga si Kai every game na ipakita kung anong meron siya sa laro. Kung kaya't malaking sampal ito sa Adelaide thirty-sixers kung sakaling makaharap ni Kai ang mga ito balang araw. At ang tsansang mangyari yon ay hindi malabo dahil nito lang ay nagkaroon ng agreement o deal ang N B L ng Australia at Japan B-League na magkaroon ng ilang laban bilang bahagi ng kanilang off-season games. May ilang piling team sa Japan na makakalaban ng ilang piling kupunan din sa Australia. Dahil dito ay pupwedeng makakalaro muli si Kai sa N B L pero tanga na ang kupunan nito mula sa Japan. At maipakita ni Kai ang mga bagay na in-improve niya sa Yokohama kesa sa Adelaide. Samantala, hindi na nakapagtimpe ang ating pambato sa ilang mga pambabatikos ng ilang kapwa nating Pinoy sa kakayahan ni Kai sa laro. Balibalik rin man ay hindi tama ang pambash sa ating sariling kababayan. Dinaig pa natin ang ibang lahi na naniniwala at sumusuporta sa kakayahan ni Kai. Okay lang pumuna sa ilang mga weaknesses ng ating sariling manlalaro, pero mali naman yata ang hindi bigay ang bagay at tamang komento pagka nakita natin nag-improve na ito. Kung kaya't eto at may post si Kai Sotto na aking iiwan sa dulo ng ating video upang manamnam ng ilang mga Pinoy bashers.